Hello mga kashabab!
Jasper, wala man to ya, din to ya.
Mega love shout out. At to this video, ang share ko sa inyo, pupunta kami ng sementeryo kasi maglilinis kami doon at
Pepsi, pautang Pepsi.
magpipintura.
Pepsi da, pautang.
Pasensya na kayo mga kashabab kasi hindi pa ma-okay ang aking pakiramdam kaya medyo malat pa tayo. So ayan. Ngayon papunta na kami doon. Sobrang init kasi alas 3 ng hapon para matuyo agad yung pintura. So ayan, so samahan niyo kami mga kashabab. Mga kashabab, grabe. Malayo-layo pa yung aming lalakbayin. Sobrang, <coughs> sobrang init. Pasensya at ako inuubo pa. Pero kailangan kong pumunta ng sementeryo kasi nagparamdam na yung ate ko sa akin kahapon habang natutulog ako. Kaya niyaya ko na sila na sabi ko, tara, punta na tayo ng sementeryo para maglinis. Ganun talaga, naglalambing yung ate ko. So, mga humot-humot bala ang mga dalaginding <laughs> dumaan. Ito ang namin dinaanan dito sa loob kasi doon sa labas mainit. Sobrang init. So, kaya dito kami dumaan sa loob. Mahaba-haba pa itong lalakarin namin mga kashabab. Kasi kaya kami maaga-aga umalis kasi para makapaglinis pa doon, makapagbunot-bunot ang mga doon. Tsaka magpintura. So, ayan. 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 Nakasama ko. Nandun pa yung iba nag-aantay. So, ayan na nga mga kashabab, aakyat na kami ng bundok. Kasi, di ba yung bundok na daanan namin. So, nag-aantay lang kami sa pinsan ko kasi naghiram kami ng pitsil tsaka baso dahil may binili akong soft drinks. So, ayan, kasama din yung pinsan ko. So, ayan na nga mga kashabab at kami aakyat na sa kasama yung aking mga pinsan. Ayan na, at aakyat na kami dyan. Nainis ako sa mga aso kasi yung aso namin babae, laging hinaano ng mga lalaking aso din. Kahit gabing-gabi. Ay nako. Ayan, kaya ayan sila. Aakyat na ako dito, tabi-tabi. Ayun yung mga kasama ko. <laughs> Dalian nyo. <laughs> Oh. Kaway-kaway. Ano daw?
Hi guys.
<laughs> Kaway ka ga, oh.
Sige na, kaway-kaway na.
Hi!
Hi na.
<laughs>
Sige na.
Nahiya yung pamangkin ko. So, ayan, papasok na kami dyan. At aakyat na kami ng bundok. Alam niyo na, bundok yung dadaanan namin. Ayan. Kung nakikita nyo, paakyat yan. Paakyat. Ayan. So, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami. Kasi, na-vlog ko na rin to dati. Aray. Pagod. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman mga daanan namin mga kasyababa. Grabe oh. Baho. Baho. So, ayan. Tabi-tabi lang. Baho. Tabi. Oh. Tabi.
May kuweba na, may kuweba.
Tabi-tabi. Ayan. Tapos biglang may ahas dito. Diba? Ganito. Ganito yung daan papunta sa sementeryo sa amin. Oh. Ayan. Hi, Kas! Ang sexy kong insan. Oh, ayan na. Pababa naman tayo ngayon. Uf. Grabe. Yan. Pababa, pababa. Oops, oops, oops. Yep. Ala, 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 ala. Oh no. Sino to? So, ayan na. Ang bye-bye. Oops.
Oops. Ay, grabe. Ay, thank you, Lord. Andito kami sa labasan. So, mga kasyabab, naalala nyo, nung nanguha kami sisi o talaba, dyan yan, oh. Oh. Doon lang siya. Tapos, andun yung sementeryo. Grabe. So, nandito na kami. Ayan yung mga kasama namin. Pamangkin, Maiton. Andun yung sa ate ko. Di pa kasi mapatiles, kaya pinturahan na lang muna. So, ayan. Malapit na mag-undas. Nining, andito na ako, gaya ng pangako ko. Alam ko, nagparamdam ka na sa akin kahapon. Sana gumaling na ako, Ning. Kasi ang dami na naglinis dito, oh, kasi mahigit na 1 week masama yung aking pakiramdam. Ayan. So, ayan, shabab. Ay, mag-uumpisa na sa pagpipintura.
Ay, siya itong upod ni Papa, Mama?
Mahilamon niya lang sa diyo eh.
Oo.
Kaya wala man ta obra.
Jera, ang hilamon, anong upod mo?
Greg, hilamon kamo daay. Sundang, may sundang
Lola, subang ko kayo, no?
Kay Lola Pe.
Ay, Lola, Lola.
Kay Lola. Kay Lolo Minyo, kay Lolo Toning. Hindi naman ang mga kilala itsura ya ho. Ngalan, sino na ina? Di, sino na ya ano?
Si Mama Rinya, dali.
Ay, may bilasa pa may isa ho.
Si Lolo Rizal.
Rosalie.
Ang karton tani, ibutang di, oh. Gali kay makuha na gali. Hindi na makuha.
Pamintura din sila.
Parang mayaga ya, ano yaga, double coat. Oo. Ano,
Yun yung mga kasama ko kasi kulang yung pang roller, ano yan, sa pintura. Kulang kasi, eh, meron daw doon. Mamulot daw sila para magamit. Oy, magtabi-tabi kayo dyan.
Dito muna tayo.
Oh. Ay, may ara. Ay, meron nga talaga sila nakita, oh. Tsamba eh. Buti na lang nakita ni Mate. <laughs> Kita ka mo di pala sa video. <laughs> Ano na pinadam?
Kami dala, kay wala mo, way kami dala.
<laughs>
May May kinila sila kay Papa ya, kinuha, ginalsa ya.
Ba't, Akala mo
Puno na yung ice ya, ho, tubig na.
Ah, tapos may baon kami ya, mga kasyabab. Ayan, tinapay. Binili ko kanina sa mainland kasi nagpa-mainland din ako. Tsaka may Pepsi. Tapos may mga tubig din kami dala. So, ayan, ang bumabanat na ngayon.
Aso, then, si
Ma-video lang ko sa inyo.
Gasan da ni te.
Gasitos dagat.
Najay, mawahugasan ta, Jay.
Mga jacket nyo ha, may kay ha. Diri tay, guys, come here. Diri yo. Oh, ako na din torno ya.
<laughs> Imo na daya.
Uy, may itom na, may puti. Ano sa papa mo?
Ayan. Si Bunso. Bilisan nyo at ako'y sinisweldohan ko kayo ng maayos. Bilisan nyo.
Tapos
Abaw ah. Promise ko sa iya, makadto ko subong kag mag-ano, hay.
Magpintura?
Oh, magdalaw. <laughs> Oh, ayan. Ito dagat, dasara pa ng dagat.
Nami na kasi paligo sa dagat sa pasag.
Grabe. Kagahapon lang ko nahilot. Nagpahilot ko sa buong katawan ko. Yung mga pamangkin ko.
Video mo kami, anaya, tapos sila dayon.
Wala na. Wala na, te. Kami naman. Wala na, gani. Wala na, gani, oh.
Ano yung ginagawa nyo nga dalawa? Oh, ayan, oh, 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 viral yan mamaya. May viral dito sa sementeryo. Oh. Ito yung dalawa, kanina pa to eh. Oh. Oh. Tingnan nyo, mga kasyabab, viral to mamaya. Kita mo? Oh, kahit <laughs> baliktaran yan. 69 yan. <laughs> Pugar nila, oh. Grabe ah, kahit sa gabi, umaga, wala na sila pinipiling ano. Wala na sila pinipiling oras, oh. Sinong gusto manood niyan? <laughs> Viral sa sementeryo.
Sa tubang di ay ko.
Na, nakita ko na naman ang butas.
Magastos ko kasi pag ano yun. Grabe, yabi ha.
Boto kay sin-o na to ya may balay-balay gid to ya, ho? Ah.
Oo. Muna tagalila. Ito sa aking lolo at lola, sa mga lolo at lola ko, sa tiyuhin ko. Ayan. Ito sa mga pinsan ko. Ito pinsan ko din yan. Ito mga pamangkin ko. Buti na lang hindi siya. Alam niyo, nung pumunta kami kanina sa bangkal, maaksal. Maano, mahangin kasi kanina. Buti ngayon nag-ano na. Hindi na siya malakas yung, oh, ayan, pero nakulog. Ayan.
Oo, tama ko sa balakala. Sirom na.
Oo.
Di ko na data mo ya, madulom da. Sulod ko mo di awas, lulo nyo. Ay, di ba, sila ka na.
Ako man dahil sa piyakas, ah. Nag-agaway na sila, oh, oh. Nag-agaway na sila sang chicks. Ayan. Hala, sige, hala. Bahala kayo dyan. Soft drinks. May baon kami tinapay.
Panami sa kag, panami sa kag. Nada.
Nami-nami gid ang ngiti ni insan mo sa'yo, oh, kay ikaw gid nagpintura sang iya nga.
Not na di gani ang
<laughs> Lipay-lipay gid sa, oh, nakatawa siya sa'yo kasi ikaw gid daw ang nag-ano sa ano, nagpintura sa harapan niya na. Oh. Dito ka, dito ka, dito ka, oh. Okay. Tama na, da, dito ka. Kabliton niya gid ko sa nakaron, Kas.
Para sa'yo.
Nami saya din kay halin niya. Ay. Nami-nami agid, Kas, kay para nami-nami gid. Nami-nami gid ang ngiti ni insan mo sa'yo.
Kalain man niya may bubo yan, ano ini?
Kahit buntis siya, oh. Pamangkin ko yan ang lalaki. Sama yung asawa niya. Ito, pinsan ko rin.
So, ayan, mga kasyaba, malapit na kami matapos. Wala akong ginawa. Kasi hihikain ako sa amoy ng pintura. Kaya, ayan. Dito lang. Dito lang ako nakaupo. Taga-video lang ako nila. Tsaka taga-kain lang ng tinapay. <laughs> Oh, sila, oh, busy-busy sila, oh. Ako wala. Hindi pa kasi ako nakaligo. Hindi pa ako nakaligo, mga kasyabab, at ako'y masama pang pakiramdam ko. Grabe kaya yung iyak ko yakas ng isang araw. Kay natutulog ako dun sa papag. Saglit lang ko yung nagtulog ya. Tapos ano, nang napanaginipan ko si Nining, himas-himas sa yung buhok ko dito sa may noo. Tapos sabi niya sa akin, no, may kasama siya nga isa, galing hindi ko mamurutan kung sino. Tapos sabi niya, "Do okay ka naman gani, ne." Tapos may butterfly na dako-dako nakita si Bibet. Oh, tapos nang lambing-lambing sa bene. Tapos ako ga sinabad mo ko si Kuning. Yung ginamo man ko sina, tapos gatinulo, gatulo na pala ang luha ko. Ti amo to nga nakabugtaw ko ya.
Ano, tanghali, hapon?
Taw, hapon. Ha? Do ano oras to? Mga alas 2. Oo. Ay, atag-atag gid ya paghambal niya siya, ne. Ne, tapos ginahikap ya akon nga buhok sa may noo. Lambing-lambing sa boses ni Nining. Ti amo to nga, ano, siling ko makadto kami buwas, ay sa Sabado sing ko ning sa imo, madalaw kami kay Mamintura. Tapos yun na, nag-ano ng butterfly, nga ang laki ng butterfly. Ay, nagpaano gid siya talaga, nagparamdam. Tapos isang araw naman, kandila, ano, bunso? Dito sa kwarto namin. Andyan lang talaga siya. Bahay namin. Di lang siya nag-ano eh. Diyan lang siya nakatambay. So, ayan, Nining, andito na kami ngayon at ayan, may pintura na ang iyong bahay. Hindi nga lang namin natupad pa yung gusto mong kulay pink.
Ang gusto niya pink?
Sabi ni Bunso, gusto kulay pink.
Kagaya ng Reggie pink.
Oh, so matutupad yan balang araw, matutupad din namin. Gusto ko nga yan, ipatiles pa talaga eh. Kag lagyan dito ng ano, oh, parang, oo, para hindi sa bala man kag palagyan ng ilaw. Yung kahit yung anong panel ba yan? Yan. Kaya matupad ko yan, Ning, antayin mo lang at ano. Shala, gabayan mo lang ko, Ning, ha. Ara pa sila, ginapinturahan nila yung kay Lolo kag kay Lola. Yan, kasi may sobra pang pintura. Yung kulang, bukas na lang puntahan namin ulit para tapusin. Yung alin, Kas?
Yung papa nito, Ugo?
Ara kay ano, tuto mo? Kay sa dalom to?
Kay Mama Remya man.
Dira na da tanan. Ara sa dalom mo kay Toto ano? Kay Manny Sidro. Ano gani to?
Kay Manny Sidro.
Sidro ba pangalan?
Pwede pinturahan. Pinturahan niya guro na sa whiskey.
<laughs> Ato to sila gainom sa ano. Shout out da kay Ogie. Oo, tatay mo, dali mo man di sang ay ginainom mo da.
Mga kaparentihan.
Oh, para hindi kamo pag ano ni Lola, dalian yung dalawa dyan.
Para hindi kita ya kamangon ni Lola.
<laughs> So ayan Lola, oh.
Lola, Lola.
Ang mga palangga mo nga apo.
Ah, oh, Diyos ko. <laughs> Hindi ya pa naman.
Birds malagbong ko guys.
Ginakulbaan kuya. Alam niyo kung bakit?
Ako ko
May nakikita ko di nga gawa buho di sa likod ko. Tanda gyud sila magpintura nga duwa kag.
Mo nang ini nakadala sa lawas ya.
Wala kabalo nga nag-training ko to.
Ano siya niyo?
Ah, ambot ah. Kasi na.
Kinatagan ni Perch kay mama ya.
<laughs> Sino nagainom sa vino?
Kanta pa gani ni Lola Puring
Ah, si Manang Remia.
I have nothing for I have to ano to sa mga kanta nila. Puring, basta sa kanta puring. Kanta nila nga duwa.
Tuuna sang may tindahan sila lolo na ara may mga may bino sila nga baligya.
Pa sila no.
So okay ginatuon na niya. Oo.
Kanta na sila nga duwa ko. Kasi tagay nila nga duwa.
Ay. Dali na lang.
Nag-alala ako.
Yan. Ito ang kay Manny Isidro, oh. Isidro.
Oh, pambaladabi kasi sila napapinta. Available.
Oh, kung sino da ang gusto magpapinto, papinto. Kung sino gusto da magpapinta ng pansyon, ari lang di ang duwa ko ka ano, isang manghod ko kang pakaisa ko. Tanda sila magpintura mga kasyabab. Oh, pulidong pulido yan. <laughs> Kaya comment down below lang kung sinong gusto mag ano diyan, magpapintura.
Sa balay.
<laughs>
Alang kami di ah. Willing.
Ari lang di sila sa higad-higad, willing willing daw sila magpintura.
Baton man bala kamo sa wala diri la dito Basta may pintura lang madala ha. Pero wag lang yan, di lang kami magbakal nga kayo pa mapintura. Never.
<laughs>
Magdala lang kami pintura kay kami lang di mamintura.
Never. Oh.
Ako butangan mo.
Oh, tuwang-tuwa na si Lolo oh, kung si Lola sa inyo kay ginpagandahan niyo yung bahay nila ano.
Tapos gali ang nani gali tubang lang yang ilog simento <laughs> sa likod gali.
<laughs> Kamba
Isunod naman to ba?
Sunod na ito finishing mo na nambas.
kamba kambang gali ya. Balikan lang na naman baslo kagla.
Ay, balik lang buwas.
Boss gold na ninyo ninyo balay.
Ay, ako ya wala kasi hindi ako pwede dahil pintura mahika ako eh.
Eh, oh, bala mo diri oh. Dahil ba gamay lang gaho. Ay, yan ang kulang ayuson.
Piyak di bala pa siya?
Manoy, pinturahan namon ang imo nga balay ha. Kaya ang imo to nga bata nagatinagay lang to, pinahubog lang to ho.
Pinahubog lang.
Ti kami na lang mapintura. <laughs> Tanda ang duwa magpintura ho kagaw.
Ato pa kas may aripan ho. Itong finishing ano lang.
Bukas pagka ano di, ano. Hindi na pinturahan sa likod ni Lola kan Lolo?
Tarahan eh.
Pinturahan din?
Ano to iya sa mahambang sa lula para
Hindi, sabi ko hindi na pinturahan ngayon.
Hindi. Wala na sa lang.
Wala na. Oh. Yan yung kay Nining. Oh, ganda na ng bahay ni Nining ah. Love you, Nining. <laughs> Ayan. Ayan na mga kasyabab. Tapos na namin pintura ang bahay ng aking ate.
Yot, napay yot ng kas.
Ayan. So bukas ulit kasi yung sa lolo ko at sa lola hindi pa tapos. Ayun o.
<laughs>
Bukas ulit.
Basta upod na ako. Aba ko hindi na pwede kay Pacquiao na. Pero na yun. Ano daw ba to ho?
Gani. Puli na kami, Nining. Basta man ulit. Mabalik kami bas kay hindi pa tapos ang kay lolo kay lola. Bye-bye, Nining. So, ayan. Uwi na kami mga kasyabab. Kay tapos na kami magpintura.
Ay, sablan niyo naman ba siya?
Bukas ulit.
Talaan para ba tubig ya? Uy, bilin yula na na. Uy, meron ka pa pag. Meron ka pa Pepsi?
Bukas ulit.
Ariyo, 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 ubusan niyo.
Bili lang tayo sa kay ano.
Hindi pwede madala imna na lang. Hindi pwede madala. Ay, di ka na ko tubig aw.
So, ayan mga kasyabab. Uwi na kami.
Uwi na kami.
<laughs> Uwi na kami.
Highlights no?
Tapos na kami magpintura. Balik daw bukas kasi hindi na, naubos na yung pintura.
Highlights na.
Wala pang ano yung kay lolo tsaka kay lola. Tsaka sa tsuy namin, sa pinsan namin. So, maraming pintura dun sa bahay. Kaya,
Te, bodle na to yo, damo to yo dala.
pamintura na lang <laughs> namin bukas. Sa mga gusto magpintura dyan, baka naman, comment down below at willing kaming magpintura. Sila lang pala.
Punda na. Hindi ka na kita.
<laughs> Oh, ayan.
Ay, ang Zaira.
Ka, salamat! <laughs> Bunso! Ayan, pamangkin ko. Ayan.
Oh, bitbitang bala no.
So, ayan, hapon na.
Mapuna.
Low tide.
Manay.
Low tide siya, low tide. Pwede na kami manguha ng alimasag. Oh, Brad. Ginutom siya talaga sa pagpintura niya, oh. Mm. Ang layo na naman ng lalakbay namin. Pabalik doon sa, ano, akyat na naman kami doon sa may bukid.
Hindi malapit na Dito sa mo. Ang nagkating libot ito yung papaya.
Nakasandad gini siya kung
Ano kang paasin. Hoy, langga! Ang ato niya, ang aragal dala mo yung balon.
Oh.
Sabi ko binili niyo.
Ayan, doon kami galing.
Ayan yung mga kasama ko. Hapon na. So, thank you, mga kashabab, sa panonood. Hiningal na ako kasi hinahika po ako.
<laughs> Yan yung mga mangliligaw ni Britney. At saka ito. Yan, tingnan niyo yung ano niya, may highlights na. May highlights pala. <laughs>
Ayan, mga kashabab, uwi na kami. <laughs> Thank you so much for watching. Andun na yung mga kasama namin sa likod at nauna na, nagmotor na sila. Thank you, mga kashabab. Bye! Bukas ulit.